For today's baon mga kaibigan, sinangag sa tinapa ang ating ibabaon sa tanghalian. Masarap kasi ito mga kaibigan sa panahon na taglamig, kagaya ngayong December. Maulan pa naman dito sa Bicol mga kaibigan. Masarap pa naman yung lasa kapag may bawang at ang blending niya sa tinapa, perfect talaga mga kaibigan. Tapos ilalagay pa natin sa dahon ng saging. Solve talaga ang tanghalian natin ito.
Tanghalian na naman mga kaibigan. Break time, lunch break. Kaya kumain na tayo ng tanghalian natin. Oh. Sinangag naman mga kaibigan. Kasi nagtitipid nga ang isang manggagawa sa Pilipinas. Oh. Sinangag sa tinapa. Tinapa flavor yan mga kaibigan. Masarap to. Sarap. Sino ba hindi nasasarapan sa tinapa? Kasi ako mga kaibigan, favorite talaga to. Kasi laki ako sa tinapa mga kaibigan. Bata pa lang kami. Madalas tuyo tinapang ulam namin. At madalas sinangag. Yung pampalasa lang sa kanin. Isang tinapa lang, marami kami nakakain ng mga kaibigan. Marami kami magkakapatid. Ganun tunay na pagtitipid. Yung tinapa, isang piraso, 10 pesos lang bili ko. Lagyan ng kunting bawang. Solved, no? Ang tipid pero masarap. Tinapa. Ang sarap kapag sinangag ganito mga kaibigan. Ibabalot mo pa sa saging. Lalong na-enhance yung lasa. Walang halong biro mga kaibigan. Solved na to sa akin mga kaibigan. Ganitong mga simpleng pagkain. Sinangag, binabaon. May trabaho pa ako niyan. Kasi ang reason ko nga, nagtitipid ako mga kaibigan. No? Kasi kung hindi magtitipid, baka yung sinasahod ko mga kaibigan na 4,500 every cut off, baka hindi naabot sa sunod na sahod. Pero balita ko, tataas na din daw sahod ko mga kaibigan eh. Madadagdagan daw ng 20 pesos. Mag-increase mga kaibigan. Okay na. Kung ano man idagdag nila, masaya na tayo mga kaibigan. Importante, may biyaya tayong natatanggap sa araw-araw. Kasi kahit marami o maliit ng sahod mo, kakasya at kakasyan mga kaibigan. No? Mga tambay nga dyan, patuloy na buhay. Di pa yan nag-worry. Painom-inom pa yan, patambay-tambay pa. Kaya tayo pa kaya nagtatrabaho at nagsisipag sa trabaho. Kagaya ngayon, alas 5 pa lang mga kaibigan, nagtatrabaho na kami.
Dapat alas 8 pa lang. Alas 8 ang simula ang trabaho. Kaso malayo yung biyahe. Nandito kami ngayon sa Caramoan, Camarines Sur. Shout out na lang sa mga taga Caramoan, Camarines Sur, and especially sa lahat ng mga taga Bicol, mga Bicolano, Bicolana. Shout out sa inyo. Kasi karamihan sa mga top fan buds natin dyan, mga loyal na taga-subaybay, ay mga kababayan ko din, mga Bicolano, Bicolano, mga Uragon. Solve naman tayo sa tanghalian mga kaibigan. Bagay, kasi taglamig yun, medyo maulan nga dito eh, sa biyahe namin. Hindi pa dyan, nakakaalam ko ng trabaho ko. Ay, hindi mga kaibigan. Kaya pa biyahe-biyahe kami. Itong sakyan, hindi naman to akin mga kaibigan. Hindi kasi kailangan ko dito. Provide lang to ng company. Para mabilis siya makapunta sa aming destinasyon. Pero mababa lang ang sahod namin mga kaibigan. Pero masaya na ako doon. Importante may trabaho. Kaysa naman sa wala. Sarap. Nom, nom. Solve na naman ang ating tanghalian. At nasarapan tayo to the max. No? Sana nasiyahan kayo at nasarapan sa handog natin na sinangag sa tinapa. Yummy. Goodbye mga kaibigan. Hanggang sa muli na naman.